Hello guys! Magandang araw for today's video. Ito nga yung ganap kahapon ng hapon. Nagpamassage na talaga ako guys. Hindi ko na talaga kaya yung sakit ng aking katawan. Nangangatal na ako sa sakit at talagang feeling ko nangingimay na yung buong katawan ko. At buti na lang talaga at nung mga oras na nagchat ako dito sa aking masahista ay wala siyang minamassage, nag-cancel nung ganong oras. Kaya ayon, pinuntahan niya ako agad kaya nakapagpamassage nga ako agad. Ilang araw ko na din talagang iniinda itong sakit ng katawan ko guys, lalong-lalo na yung aking kanang braso. So kaso nga lang, minsan nanghihinayang nga talaga ako sa ibabayad ko kaya tinitiis ko. Pero this time hindi ko na nga siya kayang tiisin kasi nangangatal na nga yung katawan ko. Kaya kaysa tiisin ko nga yung sakit ng katawan ko, ay ayan, magpapamasahe na ako. Hindi din talaga maiwasan na may mga masakit tayong mararamdaman sa katawan dahil nga araw-araw may ginagawa. So para nga maibsan ito, ay pwede rin nating itreat ang ating sarili sa pamamagitan nga ng ganitong paraan, magpapamasahe tayo. Kasi aminin man natin sa hindi, talagang napakasarap sa pakiramdam kapag namamasahe. Buti na lang talaga, one call away lang tong nagmamasahe sa akin. So guys, gustong gusto ko siya magmassage sa akin kasi napakalambot lang ng kamay niya, napakagaan at detalyado siya kung magmasahe. Lahat ng mga kasukasuan mo, pati mga daliri mo, walang makakaligtas sa kanya, lahat imamasahe niya yan. At ang kinaganda pa guys, kapag sinabi mong masakit yung ganito, alam niya talaga kung anong dahilan at kung paano niya imamassage yung masakit sa iyo. So isa pala siyang licensed therapist guys, so alam na alam niya talaga yung mga proseso kung paano imasahe yung mga masasakit sa katawan nyo. Tapos guys, marunong din siya mag-therapy ng may mga stroke or mga paralyzed na. Marami na nga rin siyang napagaling na mga stroke na kung dati halos hindi na maigalaw yung katawan, ay ngayon naigagalaw na nga at nakakapaglaba na nga daw. So dyan sa video na yan guys, dyan din yung isang favorite ko na part na minamassage niya kasi nandyan lahat ng stress, ng pagod. So kapag yan nga ang kanyang minamasahe, napakasarap sa pakiramdam. At ayan, nandyan na nga siya sa bandang ulo guys, talagang napakasarap sa pakiramdam kapag yan ang hinihilot. Dahil nga sobrang sakit din ng ulo ko ng mga oras na yan. So sa mga taga Mabini dyan na gusto magpamassage sa kanya, ilalagay ko na lang yung kanyang contact information dito sa video ko. That's it. Thanks for watching!